Ito lang, hindi ko na lang habain ha. Ito ba dalawang papel? Ito yung konstitusyon ngayon. Bantay kayo dito, bantay kayo dito. It would have a long and lasting miserable life for you all. Ito yung konstitusyon natin. Ang una talang gumalaw nito, iniba-iba-iba niya, si Marcos. Maniwala't ka hindi, after a few decades, ang pangalawang taong gustong kumalkal ng konstitusyon natin, Marcos rin. Ano ang dahilan? Gusto lang nilang ito. Sabi man ito, naging congressman rin ako. Sabi nila, ito lang mga provision, edukasyon, papasukin natin yung mga lahat, lahat, mga Princeton, kung ano yung, ano, maganda. O, okay naman tayo. Yung U P natin, hindi naman matatalo. Education, advertisement, para sa akin, hindi na kailangan. Wala na, kawala-walang kwenta. Yan ang excuse ni Marcos noon, pati ang excuse ni Marcos noon. Marcos, Marcos. Pareho-pareho yung linya. Except dito, sa isang linya lang. Yan. Yan lang ang target nila. Ito, excuse yang ito para mabuksan lang ang konstitusyon. Hindi mo sabihin na ito lang ang galawin namin. Pag nagalaw yung konstitusyon, walang makakapara, lahat na, everything goes. Ang, ang gusto nilang pakialaman, ito, yung termino ng tatay niya, na binalastog niya, at itong konstitusyon ngayon ni Martin Romualdez, asawa ni Liza, pati si Bongbong. Ano ang gusto nila? Habaan ang konstitusyon. Kasi noon nga, nilampastagan ni Marcos, napaalis siya sa Pilipinas, sinauli yung original. Pero, ginawang original, pero ang ginawa, one term lang ang president. Six years, walang re-election. Kagaya sa yung constitution na inabot under which Marcos was elected, ganon rin, one term, six years. Ito, excuses na lang ito. Kagaya nito ni Marcos rin noon sa tatay niya. Ang puntarya talaga nila, ito, dito, ito. Yung uh, term extension noon.
Constitution, kung saan na siya nahialal, one term, six years. Ngayon, gusto nilang Cha-cha People's Initiative. Ang balita ko, may pangatlo na yan, a Constituent Assembly by Congress. Mukhang inumpasahan na nila kahapon. Ay, mas madali yon at walang ano, walang... So, kung may galawin man ang konstitusyon, isa lang. Pahabain lang talaga ni Marcos kung anong ginawa ng tatay niya, eh, gagawin. Eh ako, na-elected ako under this Constitution. It says that I served six years, then after that, I go up. Umalis ako. Kusang loob. Pero itong mga tao talaga, Marcos doon, unang panahon, Marcos dito, basta panahon ng Marcos, napakialaman talaga yung konstitusyon. Pinapahaba yung trabaho. Huwag kayong pumayag na ganon. Kababuyan yan.